Libuan ka mga residente ang nakabenepisyo sa pag-arangkada sa Serbisyo Caravan nga programa sa City Government of Iligan. Himuon kini kaduha sa usa ka semana sa nagkadaiyang barangay sa maong syudad. Si Lou Antonio sa P I A Iligan City, Lanao del Norte sa report.
Nagkadaiyang serbisyo ang nadawat sa libong mga residente sa lain-laing barangay sa Iligan City. Kini human miarangkada na ang Serbisyo Caravan nga gipanguluhan sa City Government kauban ang PhilHealth, Social Security System, Department of Labor and Employment, second Mechanized Infantry Brigade, fifty-first Infantry Battalion, Bureau of Fire and Protection, Iligan City Police Office, Philippine Statistics Authority ug uban pa. Nakabenepisyo ang mga residente sa libreng check-up ug tambal, libreng ibot og ngipon, libreng alot, libreng tuli, libreng ayos sa sapatos, ug anti-rabies vaccination para sa iro ug iring. Nakadawat sab ang mga residente og libreng reading eyeglasses, vegetable seeds ug seedlings. Mapasalamaton ang mga residente sa mga serbisyo.
Dako man kayo katabang kay sa mga tumig syudad dako kay pliti dahil lisod pa kayong panahon ron kakita mahal.
Salamat sa L G U. Daghan ko naabilan kaning pakorte, na eyeglasses, paayos sa sapatos. Nalipay ko karon kay naa ko'y tambal.
Gilusad sab sa city government ang Isulti kay Freddy platform aron mapaminawan ang mga isyu o problema sa mga residente ug mapangitaan kini og solusyon.
Paminaw nato unsa gyud mga gusto sa mga katawhan sa ground, meaning sa mga kapurukan, even ilang personal nga mga problema, paminaw nato kung unsay katabang ang gobyerno kanila.
Nagaan ang ako ang kuan nga na ang among problema na dadaritso kang mayor. Naminaw siya kanang murag heart to heart ang pag-istorya namo ni mayor. So thankful kaayo ko nga si mayor naa gyud siya, naa gyud siya sa dughan sa mga nanginahanglan sa iyang tabang.
Adunay serbisyo caravan nga ipahigayon matag Martes ug Huwebes sa lain-laing barangay sa Iligan City. Lou Antonio sa P I A Iligan City, Lanao del Norte para sa Bayan.